Sa isang mundong ang daming gustong magmay-ari ng lupa, ng kapangyarihan, ng tao, ng kwento, ng kinabukasan, paalalahanan tayong muli, wala tayong tunay na pag-aari. Lahat ng nasa atin galing sa Diyos. At lahat ay sa Kaniyang pag-aari. Ngayon, ito ang ating panalanging pagpapaalala. Panginoon, Iyo ang lahat at sapat na yun para ako'y mapayapa. Panginoon, salamat sa paalala mong ang buong daigdig at ang lahat ng narito ay pag-aari mo. Ang mundong ito sa iyo. Ang hangin na nilalanghap ko sa iyo. Ang buhay ko sa iyo. Ang pamilya ko, kinabukasan ko, tagumpay at kabiguan ko. Lahat, pag-aari mo. Panginoon, patawarin mo ako kung minsan masyado kong inangkin ang mga bagay na dapat ay iniaalay ko sa iyo. Inangkin ko ang mga plano. Kaya nang bumagsak, nasaktan ako ng sobra. Inangkin ko ang mga pangarap. Kaya nang hindi natupad, akala ko wala na akong halaga. Inangkin ko ang relasyon, trabaho, pangalan, at akala ko kapag nawala iyon, tapos na rin ako. Pero paalalahanan mo ako, Awit 24:1. Ang buong daigdig at ang lahat ng narito ay pag-aari ng Panginoon. Lahat ng meron ako galing sa iyo. At kung kinuha mo, ibig sabihin may rason ka. At kung ibinalik mo, ibig sabihin may layunin ka. Ikaw ang may-ari ng lahat, hindi lang ng mabubuti, pati ng mga bagay na mahirap, masakit, at mahirap ipaliwanag. Panginoon, turuan mo akong maging tagapamahala, hindi may-ari. Na hawakan ko ang mga biyaya mo nang maluwag ang palad. Na gamitin ko ang mga resources ko para sa iyo. Na ialay ko ang buhay ko dahil hindi ko ito pag-aari. Espiritu Santo, Ikaw ang tagapagturo ng katotohanan. Ipabaon mo sa aking kaluluwa na kung ikaw ang may-ari ng lahat, hindi ko kailangang ipaglaban ang lahat. Hindi ko kailangang kontrolin ang lahat. Hindi ko kailangang magpanik kapag may nawala.
Dahil ang tunay na may hawak, hindi ako, kundi Ikaw. Turuan mo akong magtiwala sa Diyos na may-ari ng langit at lupa, na kung Siya ang may hawak ng daigdig, tiyak kong kaya niyang hawakan ang maliit kong mundo. Turuan mo akong magsabing, "Panginoon, Iyo ang lahat, at kung anuman ang nasa akin ngayon ay para lamang magamit ko para sa Iyo. Panginoon, kung ako man ay meron, ito'y dapat gamitin para sa Iyo. Kung ako man ay wala, turuan mo akong magsabing, hindi ko man hawak ang lahat, ang Diyos na may-ari ng lahat ay nasa aking panig. Sa pangalan ni Jesus, na siyang iniwan ng langit upang iligtas ang mundo, ito ang panalangin ng puso kong nagpapakumbaba sa iyo, Diyos na tunay na may-ari ng lahat. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.